Hello everyone, welcome back to my channel, at Femix Vlog dito kami ng alaga ako sa park, naglalaro Ayan, ang bilis ng panahon guys, mandi na naman bukas Ayan, mamaya maya konti, April na April na ba? Wala pang halos tao dito pero mamaya maya lang marami ng mga pets dito. Lalo na mga dogs. Mga doggy doggy. What happened, Mimi? ha huh? What's wrong, Lang? Huh? I see. There's nothing wrong, right? Mm. You're playing a bim. Play them? Play with them. Hello. Um, Slowly, baby. Oh, step. <laughs> All right. <laughs> <laughs> All right. Update lang po sa araw na to guys. Sa araw ng linggo. Ayan. Good evening everyone. At God bless us all guys. Ayan. Ingat tayo lahat. Bye everyone. Yes bebe.